So tingnan nyo guys kung anong klaseng bunga ito. Ayan oh, grabe ang dami oh. Andyan sa loob oh, pero grabe kalaki yung ano niya oh. Yung parang hawakan niya, ayan oh. So parang niyog rin ito guys. Pero iba lang yung kanyang mga bunga, ayan oh. So ayan. So grabe guys, ang bunga nito, at saka matangkad na rin yung puno na to, ayan oh, sa ilalim. So dito ako nakatungtong sa may atip, ayan. So ito yung kanyang bunga, mga bilog-bilog, ayan oh. So tikman natin kung anong lasa nito. So medyo, ma medyo matamis siya guys. Ayan. So medyo matamis ang kanyang bunga. Ayan. So ito pa yung ito yung bago niya. So kung tag-init pala guys, maganda ang kanyang bunga. Ayan oh, hindi siya nalalaglag. Ayan. Kasi kung tag-ulan, mauubos ito, walang matira. So ayan siya. So ito. Ito malaki rin, marami yata itong bunga. Ayan oh, so malaki. Malaki siya masyado. Ayan. So ito ano na siya. So papunta na ito mahinog. So ayan. So ito yung kanyang ano guys, oh. So green. Ayan. So medyo mapait siya guys, yung kanyang balat. Ayan oh. So ito guys, matagal na talaga na puno nito. Ayan. So ito yung kanyang dahon andyan sa taas oh. So ang, ang tawag pala dito sa puno na ito guys, beer palm. Kasi ano yung parang beer, yung balahibo ng beer guys, ang kanyang ito oh. Parang balahibo ng beer. Ayan siya oh. So makapal na brown guys. Ayan. So saka matigas yung ta ang puno na to. So beer palm pa rin ito siya guys. Ayan. So grabe karami ng kanyang bunga. Ayan. Ayan. So thank you for watching guys, at saka paki-follow sa ating Facebook page. Ayan, para updated kayo sa mga bagong i-upload natin ng mga video. Bilang suporta na rin guys, paki-share na rin. Salamat.